Dito sa ating equalizer idol, ano, meron siyang range, tapos lowcut at saka EQ pass. So ibig sabihin dito idol, itong equalizer natin, pag ginagamit natin, ito ang range natin ang ginagamit lagi, ano, dapat naka-on yan kapag ginagamit natin yung ating equalizer. Pero itong lowcut na to idol, ito hindi ito ibig sabihin na pag nakapindot itong lowcut ay magagamit na natin sa ating pang mid-high, ano. Nagbabawas lang ito ng ating low frequency. Halimbawa, biglang nag-vibrate o may vibration sa ating setup o nagkaroon ng malakas na low frequency. Ito lang pinakamadali na magbawas tayo. Pero konti lang ang mababawas nito sa ating low frequency kapag naka-low cut. Pang ano lang siya natin idol, pang madalian na pagbawas ng low. So halimbawa, gumagamit tayo ng microphone, biglang nag-vibrate ano, yung kanyang low. So itong pinakamabilis natin na paraan para makabawas ng low frequency. Ito, bukod dito sa ating gains. Kasi pag ito, pag binaba natin yung gain, kasama na yung ating mid-high.